Paano dapat isagawa ang paglilingkod sa Panginoong Diyos? Aling aral ang dapat sundin at sampalatayanan sa ikapagtatamo ng buhay na walang hanggan? Upang ating matiyak ang kasagutan, suriin natin.
Isang maligayang araw po sa inyong lahat, mga kaibigan, mga kababayan at mga kapatid. Muli pong sumasa inyo ang programang ito ng Iglesia ni Cristo, ang Suriin Natin. Sana po makasama namin kayo sa buong panahon ng ating pagtalakay at pagsusuri. At sa pagkakataong ito, kami po ang inyong makakasama. Ako po ang kapatid na Israel Solano.
Ako po ang kapatid na William Siegfried Ko. Kamusta na po kayo mga ginigiliw naming taga-subaybay? Samahan niyo po kami sa gagawin po nating pagtalakay at pagsusuri.
Mga kababayan, sa pagkakataong ito ay susuriin po natin kung bakit kami po ng mga Iglesia ni Cristo ay patuloy na nag-aanyaya sa inyo na makasama namin sa loob ng Iglesia ni Cristo, maisagawa ang tunay na paglilingkod at magtamo ng pangakong kaligtasan. Kaya naman natin pag-aaralan ito, kapatid na William, kasi nagtatakang iba.
Opo.
Bakit daw kailangan pang mag-Iglesia ni Cristo ang tao, gayong may relihiyon naman silang kinaaniban at nagsasagawa naman sila ng paglilingkod, pagsamba, iniuukol nila sa ating Panginoon Diyos at sa ating Panginoon Kristo.
Opo. Opo.
Yung iba naman ay sinasabi, sumasampalataya na raw sila, hindi na raw kailangan pa ang pag-anib sa iglesia.
Opo.
Kaya talakayin po natin at pag-aralan. Kailangan po ang batayan at saligan po natin ay ang mga katotohanang nakasulat sa Biblia. Paano po ba ang tao magtatamo ng kaligtasan? Ano ang kaparaanang itinuturo po ng Biblia ukol dito? Pero bago lahat, alamin muna natin, kapatid na William, ano ba ang nagawa ng lahat ng tao sa harapan ng ating Panginoon Diyos?
Opo. Ganito po ang mababasa po natin, kapatid na Israel, na pagtuturo po sa atin ng banal na kasulatan. Pakinggan niyo po mga taga-subaybay ang nakasulat po sa Aklat ng Roma, 5 ang talata po ay 12. Kaya kung paano na sa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanlibutan at ang kamatayan ay sa pamamagitan ng kasalanan, at sa ganito'y ang kamatayan ay naranasan ng lahat ng mga tao, sapagkat ang lahat ay nangagkasala.
Malinaw po na itinuturo sa atin ng Biblia, kapatid na Israel, sabi ni Apostol Pablo, ang lahat ay nangagkasala. At dahil po sa kasalanan na nagawa po ng tao, sabi din po ng Biblia, ang kamatayan ay naranasan ng lahat ng tao.
Isa pong katotohanan na lahat po ng tao ay nakagawa ng kasalanan. Ang pinaka-exception lang po dyan ay ang ating Panginoong Hesukristo. Pero kapatid na William, ano ang masamang ibinunga ng ginawang kasalanan ng tao sa harapan ng ating Panginoon Diyos?
Ganito naman po ang pahayag at pagtuturo sa atin ng banal na kasulatan. Pakinggan niyo po ang aklat po ng Isaias. Dito po sa 59 ang talata ay 2. Ganito po ang mababasa. Kundi pinapaghiwalay ng inyong mga kasamaan kayo at ang inyong Diyos, at ang inyong mga kasalanan ay siyang nagpakubli ng kanyang mukha sa inyo upang siya'y huwag makinig. Malinaw po na itinuturo ng Biblia, kapatid na Israel, na dahil nga po sa kasalanan ng tao, sabi sa talata, pinapaghiwalay kayo at ang inyong Diyos. Kaya po ang tao nahiwalay sa ating Panginoon Diyos. At hindi lamang po yon, tinuro din sa talata, hindi na siya nakikinig sa mga pagtawag o kaya pananalangin ng tao.
Na ang katumbas nun, nawalan po ng karapatan ang tao na maglingkod sa ating Panginoon Diyos. Kaya ang tao po, una, dahil sa kasamaan at kasalanan, nahiwalay nga sa ating Panginoon Diyos. At kahit na ang tao magsagawa ng paglilingkod at pagsamba at pagtawag sa ating Panginoon Diyos, hindi rin po kikilalanin, hindi rin po tatanggapin ng ating Panginoon Diyos dahil nga sa ginawang kasamaan at kasalanan. Maliban doon, kapatid na William, ano pang masamang ibinunga ng ginawang kasalanan ng tao sa ating Panginoon Diyos?
Ganito naman po ang pagtuturo po ng apostol na si Pablo na mababasa po natin sa kanya pong sulat sa Kolosas 1 ang talatay 21. At kayo ng nakaraang panahon ay nangahihiwalay at mga kaaway sa inyong pag-iisip, sa inyong mga gawang masasama. Dahil po sa naging pagkakasala po ng tao, ang sabi po ni Apostol Pablo, kayo ng nakaraang panahon ay nangahihiwalay at mga kaaway.
Kaya napakasama po ng ibinunga ng ginawang kasalanan ng tao. Una, nahiwalay siya sa Panginoon Diyos. Pangalawa, gaya ng ating pinag-aaralan, nawalan po ng karapatan ang tao na maglingkod sa ating Panginoon Diyos. Kung tutuusin, katutubong pananagutan ng tao na maglingkod sa ating Panginoon Diyos bilang siyang lumalang.
Opo.
Pero dahil nga po sa nagawang kasalanan ng tao, nahiwalay siya sa Panginoon Diyos at nawala yung karapatan na yon na maglingkod sa Kanya.
Opo.
At ang pinakamabigat pa, yung kababasa mo lang, ang tao po itinuring ng ating Panginoon Diyos na kanyang kaaway.
Opo.
Eh wala nang pinakamahirap at pinakamasamang sitwasyon kundi ang tao po ay maging kaaway ng ating Panginoon Diyos.
Opo.
Dahil diyan, kapatid na William, ano ang ipinasya ng ating Panginoon Diyos dahil sa ganyang kalalagayan ng tao, dahil sa nagawang kasalanan ng tao?
Ganito naman po, mababasa po natin sa pahayag pa rin po ni Apostol Pablo sa aklat naman po ng Roma. 6 ang talata po ay 23. Dinggin po natin mga ginigiliw po naming taga-subaybay. Sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Datapwat ang kaloob na walang bayad ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Dahil nga po sa ang tao'y nagkasala, naging kaaway ng ating Panginoon Diyos, ang pasya po ng ating Panginoon Diyos na itinuro ni Apostol Pablo, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan.
Kailangang magbayad ang tao at ang bayad sa nagawa niyang kasalanan ay kamatayan.
Opo. Opo.
Eh baka naman ang sabihin ng iba, kapatid na William, eh walang problema kung gano'n. Total, mamamatay naman talaga ang tao eh.
Opo.
Eh di kapag ka namatay at nalagutan na ng hininga, okay na, bayad na siya sa kanyang nagawang kasalanan.
Opo. Opo.
Kaya alamin natin, alin bang kamatayan ang tinutukoy, kapatid na William, na siyang ganap na kabayaran ng kasalanan ng tao?
Ganito naman po nakasulat sa aklat po ng Apokalipsis na mababasa po natin sa 20 at 14. At ang kamatayan at ang Hades ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy. Ito ang ikalawang kamatayan. Sa makatwid ay ang dagat-dagatang apoy. Kapatid na Israel at sa atin din po mga taga-subaybay, hindi po pala karaniwang kamatayan ang tinutukoy na ganap na kabayaran ng kasalanan. Malinaw po na itinuro sa atin ng banal na kasulatan, ito po ang ikalawang kamatayan sa dagat-dagatang apoy.
Na yun din ang kaparusahan pagdating ng araw ng paghuhukom.
Opo. Opo.
Yun ang kapahamakang naghihintay sa lahat po ng taong nakagawa ng kasalanan. Kaya sa ginagawa po nating pagtalakay, mga kaibigan at mga kababayan, dahil po sa kasamaan at kasalanan ng tao, nahiwalay siya sa Panginoon Diyos, nawalan ng karapatang maglingkod sa Panginoon Diyos, itinuring ng Panginoon Diyos na kanyang kaaway, at kailangan ng tao ngayon magbayad ng kamatayan. Hindi lamang po yung kamatayang pagkalagot ng hininga, kundi ang pinakamatindi riyan, yung kamatayang ganap na kabayaran ng kasalanan, yun po ang kaparusahan sa dagat-dagatang apoy na siya ring ikalawang kamatayan. Kaya sa sitwasyon o kalagayang ito ng tao, nangangailangan po ang tao ng kaligtasan. Kaya pag-aralan natin, suriin natin, kapatid na William, paano ang tao maliligtas? Sa Biblia ba, merong itinuturo na nakatitiyak ng kaligtasan?
Ganito po ang malinaw nating mababasa, kapatid na Israel, na pagtuturo po ni Apostol Pablo. Dinggin po natin mga kasama dito po sa aklat ng Roma 5:8-9. Ngunit ipinadama ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin noong tayo'y makasalanan pa. At ngayong napawalang sala na tayo sa pamamagitan ng kanyang dugo, lalo ng tiyak na maliligtas tayo sa puot ng Diyos sa pamamagitan niya. Sa mga talatang binasa po natin, kapatid na Israel, meron pong binabanggit si Apostol Pablo na mga napawalang sala na sa pamamagitan po ng dugo ng ating Panginoong Kristo.
At ano ang kahalagahan ng mapabilang doon sa napawalang sala ng dugo ng ating Panginoong Hesukristo?
Malinaw din po, tinuro sa atin ng Biblia. Sabi ni Apostol Pablo, lalo ng tiyak na maliligtas tayo sa puot ng Diyos sa pamamagitan niya.
Hindi lang basta sinabing tiyak na maliligtas eh, di ba?
Opo.
Kundi ang banggit pa dyan ni Apostol Pablo, lalo ng tiyak na maliligtas tayo sa puot ng ating Panginoon Diyos.
Opo.
Kaya mga kaibigan at mga kababayan, napakahalaga po pala na mapabilang tayo sa tinutukoy po ni Apostol Pablo na mga napawalang sala sa pamamagitan ng dugo ng ating Panginoong Hesukristo. Sila po ang nakatitiyak ng pagtatamo ng kaligtasan pagdating ng araw ng paghuhukom. Ang tanong ngayon, kapatid na William, alin ba ang pinatutunayan ng Biblia na mga tinubos ng dugo ng ating Panginoong Hesukristo kaya napawalang sala na sila?
Opo. Ganito naman po mababasa po natin sa Aklat po ng Mga Gawa sa 20, ang talatay 28, dito po sa salin ni George M. Lamsa. Babasahin na po namin sa inyo sa wikang Pilipino na po, ganito nakasulat. Ingatan ninyo kung gayon ang inyong mga sarili at ang buong kawan. Narito'y hinirang kayo ng Espiritu Santo na mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Cristo na binili niya ng kanyang dugo. Malinaw po, kapatid na Israel, at sa ating po mga ginigiliw na taga-subaybay, na ang binabanggit po ng Biblia na tinubos ng dugo ng ating Panginoong Kristo, wala pong iba kundi ang Iglesia ni Cristo.
Binanggit diyan na ito ang binili o tinubos ng dugo ng ating Panginoong Hesukristo.
Opo.
Kaya mga kaibigan at mga kababayan, pinatutunayan lamang po na napakahalaga at kailangan po Ang Iglesia ni Cristo. Kasi po, ang Iglesia ni Cristo ang siyang binili o tinubos ng dugo ng ating Panginoong Hesu Kristo. Kaya ang Iglesia ni Cristo, mga kaanib dito, ang napawalang sala na dahil nga sa ginawang pagtubos ng dugo ng ating Panginoong Hesukristo, kaya nakatitiyak ang tao ng pagtatamo ng kaligtasan sa iglesyang ito. Kaya hindi sapat na sumampalataya lang eh. Hindi ho basta nagsasagawa ng paglilingkod at pagsamba sa ating Panginoon Diyos at sa ating Panginoon Kristo ay maliligtas na. Hindi po. Talagang kailangan pong sumampalataya tayo sa ating Panginoon Kristo. Magsagawa tayo ng paglilingkod at pagsamba sa Kanya at sa ating Panginoon Diyos. Pero kailangan po mapawalang sala muna.
Opo.
Mapatawad muna ang tao sa nagawang kasalanan. At yun ay sa pamamagitan po ng ginawang pagtubos ni Kristo na ang tinubos nga po, gaya ng ating pinag-aaralan, ang Iglesia ni Cristo.
Opo.
Dahil dito, kapatid na William, anong kailangang gawin ng tao para siya maligtas?
Isa lamang pong kaparaanan, kapatid na Israel. At ito po tinuturo sa atin ng mismong tagapagligtas. Mababasa po natin ang pagtuturo niya sa aklat po ng 1 sa 10 ang talata 9. Pakinggan po natin. Ako ang pintuan, ang sino mang pumasok sa loob ng kawan, sa pamamagitan ko ay maliligtas. Malinaw po, sinabi sa atin ng banal na kasulatan. Sabi ng Panginoong Kristo, siya ang pintuan, sino mang taong pumasok sa kanya sa loob po ng kawan ay maliligtas.
Kaya napakahalaga na ang tao ay nasa loob po ng Iglesia ni Cristo. Sana kung mapapansin po ninyo sa ginagawa nating pagsusuri, hindi lamang po tiniyak sa atin na ang Iglesia ni Cristo ang siyang tinubos ng dugo ng ating Panginoong Kristo, kaya ito ang napawalang sala na at nakatitiyak ng kaligtasan. Hindi lamang po yun, kundi maliwanag po na ipinag-utos ng ating Panginoong Kristo pumasok dito sa loob ng kawan, na ang kawan nga Iglesia ni Cristo, at ang pumasok makatitiyak ng pagtatamo ng kaligtasan. Kaya kailangan po ang pag-anib sa Iglesia ni Cristo. Hindi po sasampalataya lang sa ating Panginoong Kristo at magsagawa ng mga paglilingkod. Tama, kailangan tayong maglingkod. Kailangan kumilala tayo sa ating Panginoong Kristo. Tanggapin natin siya bilang Panginoon at tagapagligtas. Pero kailangan ding nasa loob tayo ng Iglesia ni Cristo para matubos at mapatawad ang ating nagawang kasalanan. Bukod sa nakatitiyak ng pagtatamo ng pangakong kaligtasan, pag nasa loob ng Iglesia ni Cristo tinubos ng dugo ng ating Panginoong Kristo, gaano pa kahalaga na ang tao ay maging kaanib sa Iglesia ni Cristo na tinubos ng dugo ng ating Panginoong Hesukristo.
Ganito naman po mababasa natin, kapatid na Israel, at sa ating pong mga taga-subaybay, pahayag po sa atin ng mga apostol dito po sa aklat ng Ebreo 9 ang talata 14.
Gaano pa kaya ang dugo ni Kristo na sa pamamagitan ng Espiritu na walang hanggan ay inihandog ang kanyang sarili na walang dungi sa Diyos, ay maglilinis ng inyong budhi sa mga gawang patay upang magsipaglingkod sa Diyos na buhay. Nilinaw po ng banal na kasulatan ang karapatan po na matatamo ng tao dahil sa mapapabilang siya sa tinubos ng dugo. Ang isa nga po dyan, malilinis ang kanyang budhi sa mga gawang patay. At ang isa po, makapaglilingkod siya sa Diyos na buhay.
Kaya ang tao muling magkakaroon ng karapatan sa tunay na paglilingkod sa ating Panginoon Diyos dahil nga sa nilinis na o tinubos na ng dugo ng ating Panginoon Kristo.
Opo. Opo.
Yan po ang dahilan kaya po kami umanib sa Iglesia ni Cristo. Yan din po ang dahilan kaya patuloy naming inihahayag ang mga katotohanan ito. Pinakahangad po namin makasama kayo sa loob ng tunay na iglesia para wag masayang ang ating ginagawang mga paglilingkod. Tanggapin po ng ating Panginoon Diyos at makatiyak tayo ng pangakong kaligtasan pagdating po ng araw ng paghuhukom. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at bago tayo tuluyang matapos, tayo po muna ay mananalangin.
Panginoon na aming Diyos, pinagpapasalamat po namin sa iyo ang ganito pong mga palatuntunan na kung saan patuloy pong nahahayag ang iyong kalooban.
Opo. Amen.
Loobin mo aming Ama na ang mga nakapakinig ng iyong mga banal na salita, matawag din po at maging kaanib din sa loob ng Iglesia ni Cristo, makasama po sa mga tunay na lingkod mo, may karapatan sa tunay na paglilingkod sa iyo, sa kapatawaran ng kasalanan at sa pagmamana po ng kaligtasan sa araw ng paghuhukom.
Amen. Amen. Amen.
Ama, pakibasbasan pa po ang palatuntunang ito. Pakibasbasan din po higit sa amin ang pamamahala sa pangunguna po ng tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo Manalo, pati na rin po ang pangalawang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia, ang kapatid na Angelo Eraño Manalo. Panginoong Hesus, pakipamagitan sa amang lahat ng aming panalangin, sana'y loobin mo rin po, Panginoong Hesus, lahat ng nakapakinig ng palatuntunan, makasama po sa loob ng iyong kawan.
Amen.
Ama, tumitiwala po kami. Dininig mo na po ang aming mga panalangin sa pangalan lamang po ng aming tagapagligtas, ang aming Panginoong Hesukristo. Amen.
Amen.
Para sa inyong mga katanungan, maaari po kayong sumulat sa Iglesia ni Cristo Central Office, No. 1 Central Avenue, New Era, Quezon City. O kaya ay mag-email sa dzem954@incradio.org. Maraming salamat po.